Yo mga tol, what's up mga tol? Samahan niyo ako mga tol sa mga alaga ko ng mga crayfish, mga hobbies ko mga tol. Kay mga tol, naalala nyo yung nakaraang vlog ko, yung sa kraylings mga tol. Ito yung mga kraylings natin mga tol. At ito yung one to two months old natin mga tol na crayfish ngayon. Lumaki na sila mga tol. Kaya mga tol, samahan nyo ako at uh, isort natin yung mga sizes nila para pagsama-sama na natin sila mga tol sa kanilang mga uh, tub. Okay? Let's go mga tol!
Mga tol, ito na yung mga B V crayfish natin, yung dati natin na nilalagaan ng mga kraylings mga tol. Ito na sila karami mga tol na buhay natin. At pinagsama-sama na natin mga tol sa isang lagayan. Nakikita nyo mga tol, merong maliliit, may malalaki. Isang batch lang to mga tol. Uh, depende siguro sa kanilang, sa pagkain nila. Pag kumakain sila, saan meron siguro may mahina rin kumain. Kasi ito halos lahat, ito mga tol, ng batch na to, magkakapatid to, isang breeder lang to mga tol.
Ang dami na nila.
Tol, ito na yung one month natin na nakita ko nakaraan na vlog natin, yung in-upload ko. Ito na sila kalalaki. Ngayon, i-transfer na natin sila ngayon sa malaking space kasi maliit masyado yung isa doon. Dito na natin. Tapos,
Papalit na tayo mga tol ng nawasa ng P V C. Kasi kailangan nila mga tol yan para sa kanilang mga protection. Uh, taguan nila mga tol. Tapos ito, pag malaki na sila, mga dos ang laki ng P V C na gagamitin natin para sa kanilang paglaki mga tol. Mag
yan, lipat na natin sila mga tol.